Go. O, tapos i-ano mo dyan. Hmm. Ilagay mo, go. Ang galing! May flowers na! Galing! Sabay, sabay!
Habang nag-i-scroll na naman nga ako mga kasungit sa Facebook, bigla ko nga itong napanood sa favorite kong vlogger.
Book.
Naku mga kasungit, tingnan nyo oh, yung kandila nga ay naging bulaklak.
Er.
Grabe.
So,
So dahil chismosa ang aling masungit nyo, gusto ko nga itong subukan para makita ito ng aking mga followers.
gusto.
At this is it, pansit.
At, o di,
Ba agad-agad naka-order si meme ko ng mga kandila sa Shopee.
I,
Taray, ang bilisan no, charot lang.
bali,
Mga red candle nga ang in-order ni meme ko. At nilagay ko nga mga kasungit sa isang palangganang maliit.
o,
Nilahat ko nga dyan sila mga kasungit ha.
it, mer,
Meron pa nga ito sa baba, ganon. At agad-agad na nga itong niluto ni meme ko.
arn, naka, baga,
Kakaloka no, niluto talaga. Sa napanood namin ay pinainitan talaga ito para matunaw ang mga kandila niya, ganon.
para,
At ayan na mga kasungit oh, natunaw na nga siya.
arn,
At ito nga ang kanyang mga lagayan, nakahiwalay na.
at siya, ta,
Tapos mga kasungit, pupunta nga si Aling Masungit nyo ng tindahan para bumili ng ice.
pan, ice,
Ice cube nga ang binili ko mga kasungit na limang piso lamang.
at
Syempre, ito na kami lahat oh, aakyat na kami ng rooftop. O diba may dala-dala pa si meme kong halaman dyan?
top,
Naku mga kasungit, paano kaya ito maakyat ni meme ko itong halaman?
yan, epan,
Pagkasikip lamang ng daanan, nakakaloka.
O, dali! O, dali, buhati, dali! O, dito, dito, dali! O, dali ko, pa ko sa baba. O, dali, Chino! Ya! <laughs> Kaya, kaya!
Ayun na mga kasungit, meron tayong tubig. Tapos meron tayong ice.
Meron tayo shampoo.
Ano shampoo? <laughs> Ay, hindi shampoo yan!
Sampu, sige,
Dishwashing liquid yan!
sabon kasi. At mag-umpisa na nga tayo mga kasungit.
it, tube,
Ilagay nga natin itong ice cube. At isusunod naman natin itong shampoo daw. O diba kakaiba tong abangers ko?
o, bali,
Dadamihin nga natin nalagay mga kasungit itong dishwashing liquid. At ito na nga mga kasungit to, yung natunaw na kandila.
at id,
<laughs> Go! Diin, diin mo! Sige, diin mo!
Mainit sobra!
Ang mainit mo, go! Tapos, i- ilagay mo dyan sa ano. Yan, tapos, tapos ikabit mo agad.
Ano nga?
Yan.
Ala!
Sige, oh. O, hiwalayin mo. Oh, Ay, wala.
Kasi dapat maano pa ma...
Hmm.
Hindi nga namin nakuha mga kasungit sa unang subo.
pero, kahit,
Pero nagtry pa nga ako. Kahit nga mainit ay kailangang tiisin. Charot lang.
Go.
Ayoko gagawin, mainit-init yan.
Hmm.
Go na.
Go. O, tapos i-ano mo dyan. Hmm. Hiwalayin mo, go. Wow! Ang galing!
May flower na tayo.
May flowers na! Galing! Sabay, sabay!
O, diba ang bongga mga kasungit, ang galing-galing.
tal, kailangan,
Talagang naging bulaklak siya, no? Kailangan nga mga kasungit mabilisan ang galaw.
kaya, ay, siya,
Kaya nga lang minsan ay nalalaglag siya. Syempre mga kasungit, habang patagal ng patagal nga ay nakukuha ko na ang balanse niya.
ay, na,
Nakarami-rami na nga ako ng gawa mga kasungit. Naku, wag ka, wala kayang cut.
nit, yan,
Talagang nabubuo talaga siyang bulaklak.
pak,
Para nga talagang cherry blossoms, diba?
Shampoo din natin, tapos yun.
Hmm.
Yo.
Yan, galing.
Bali mga kasungit, nung tinapos ko nga ang video ni Kuya Alexis Vines, kailangan nga talaga ay marami tayong ilalagay na dishwashing liquid para dumulas ang kandila, ganon.
Kailangan para Tan.
Taray no, nag-enjoy na ang aling masungit nyo. Char!
Ang galagad.
Yan. Yan.
Kita nyo naman mga kasungit to, sa unang tingin pa lang ay parang bulaklak na.
Pero
Pero hindi mo akalain ay kandila lang pala siya. Ang bongga no, para tayong nasa ibang bansa.
ah.
Char!
Na mga kasungit, tapos na ang ating nagawa na cherry blossom.
Ako.
Diba?
Yan,
Ang ganda.
Ang ganda nito.
nagmumukha ng mga bulaklak.
Yan, and let's go.
Ganda!
Ang bongga mga kasungit.